So happy farming at Senior Valentin Integrated Farm. So ipapakita namin yung ginagawa naming uh, pagpupruning, ano? Itong hawak ko, pruning shear o pruning scissor. Uh, nagkakaroon tayo ng pagpuprune kasi medyo malago na yung ating uh, pipino, para sa ganun mabilis siyang makita. At imbis na yung ating uh, yung yung sustansya o yung uh, supplement na dapat binibigay natin sa pipino, minsan kasi sa dahon pa napunta. So katulad nito, naharvestan na siya. Ah, pinupro natin yung mga ganito, lalo't higit ah, possible magkaroon siya ng downy mildew na yun ay fungus. Kaya after lagi ng harvest, nagkakaroon tayo ng spraying na pang fungicide. At katulad nito, oh, ah, medyo maraming bunga niya. Ayan, pag tulad nito na medyo may bunga siya, ito yung dahon niya, hindi muna natin siya ipuprune dahil para may pangsuporta pa siya doon sa kanyang bunga. So yun yung ginagawa natin na pagka alam natin na lampas na doon sa yung dahon ay lampas na doon sa bunga, na may iiwan na lang yung dahon, so pinuprune na natin siya para magkaroon dito ng airways at sa ganon masikatan ng araw, mas maganda para hindi kaagad naapektuhan yung ating halaman kung sakasakali magkakaroon ito ng disease o yung sinatawag nating mga fungi, yung fungus, katulad nga po ng downy mildew. So ito yung ginagawa natin na activities. Kaya dapat nagkakaroon din tayo ng clearing para magkaroon ng hangin. Ang isa pa ang advantage nito, kung sakasakali, kung marami siyang dahon, mapapatago yung mga bunga. So mas madali tayong makaka-harvest, mas mabilis tayong makaka-harvest kung sakasakali nga walang mga dahon na nakaharang dito sa baba, na kung saan yun naman ay kumakain lang ng sustansya para mag-penetrate na yung uh, mag-penetrate na yung kinukuhang vitamins o yung kinukuhang pagkain nitong ating puno doon sa sanga pataas. So doon na dadalhin, at katulad nito yung mga bungang ganyan, ayan. Kung may dahon pa rito, susuplayan pa niya ng pagkain, kaya doon na natin papakonsentratein para mas madaling lumaki, mas maganda ang paglaki ng mga bunga. So katulad nito, medyo kaya itinataas natin nung nakaraan, nagte-training tayo pataas ng vines o yung bagin nitong ating pipino ay para nakabitin yung ating pipino. Kasi kung ganito, medyo nahuhugasan pa natin siya dahil lapat siya sa lupa. So yun yung kahalagahan ng sinabi kong training nung nakaraan. Kaya huwag natin kakalimutan, every time na mag-harvest tayo, magkaroon tayo ng pagpuprune. At after ng pruning, doon tayo nagkakaroon pa ng spraying.
Katulad nito, tapos na tayong mag-harvest ngayong araw, pero meron pang naiwan na ano, naiwan na malaki. So kukunin ko na rin siya. Meron pang mga naiwan na malaki. Yun yung purpose natin kung bakit nagkakaroon tayo ng pruning, para sa ganun hindi matakpan, mabilis makita yung ating mga pipino. So ayan, dahil kinuha natin yon dito, puprune na natin yung dahon na yon. So ayun, yun yung ating ginagawa. Para sa ganun, mas madili, mas mabilis makita yung pipino kung sakasakaling meron pa siya sa loob. Kaya makikita naman natin kung aling dahon yung dapat natin tanggalin. Pag nakapagbunga na, pwede na siyang tanggalin. Pero obserbahan pa rin natin, ano, kasi ang kailangan nating makita rito ay maging tuloy-tuloy yung pagbunga, yung pagbulaklak ng ating halaman at hindi nasasayang yung sustansyang ibinibigay natin. Kasi unang-una, uh, dapat hindi nasusuplayan na, hindi na masusuplayan ng pagkain yung mga dahon na nasa baba dahil uh, nakapagbunga na siya. Kaya kinakat na natin siya para mag-concentrate na doon sa pataas yung, uh, yung pagkain ng halaman o yung supplement na binibigay natin. So, ito yung kahalagahan ng pruning. Tulad nito, palibasa marami siyang marami siyang ano, marami siyang uh, dahon, meron na naman. At ayun oh, sa kabila meron pa rin sa loob. So hindi siya nakikita. Kaya dapat ma-prune natin. Ang isa pa, ang advantage ng pruning, yung pruning natin ay nagpapahaba ng buhay ng ating halaman. Kasi unang-una, nababawasan natin yung bibigyan ng pagkain, susuplayan ng pagkain ng halaman. So yun yung advantage natin sa pruning na ginagawa. So marami, maraming advantage to. Ang isa pa, hindi siya pagbabahayan ng ating mga mga posibleng maging sakit ng ating uh, pipino. Wala, walang breeding site o pag uh, uumpisahan para doon mag-concentrate, doon mag-inoculum o dumami yung mga pest or disease na pwedeng dumapo sa ating pipino. Yun yung kahalagahan ng pruning. Bilang ito sa maintenance na parang cleaning ng ating uh, uh, pipinuhan. So ito na rin ay masasabi kong best practices. Uh, katulad ng sinabi ko kanina, sa katulad namin na nag-harvest na sa ngayon, ang unang activities natin, mag-harvest tayo. And then, ang susunod natin ay magpo-pruning tayo. Pagkatapos ng pruning, para mas kokonti yung tatamaan ng gamot, yung i-spray natin na gamot, ay magpo-pruning tayo para mabawasan yung dahon. Then, yun. Yun na nga yung pag-spray. So, yung gamot natin, nakasave tayo sa gamot.
Ah, napaganda natin yung halaman at napahaba natin yung buhay. So yun yung ginagawa namin dito sa Senior Valentin Integrated Farm. Yun lamang, maraming salamat.